Balon? Balon? Ay, payaw.
Sandaan!
Oo.
Oh, sandaan! <laughs>
Sandaan ba yan? Sa ano yan? Sa... <laughs>
Baka isang sampung piraso ko yan, may isang libo ba?
Ha?
Mga sampung piraso ko niyan, may isang libo ba?
Dito banda sa baba. Yung sa inyo, malaman yun dahil sa... Dito nagsimula doon, naglaman eh, bayaw.
Masa tayo ni sa bayaw.
Tapos yung sa inyo doon,
Ay, ilan ngayon? Ilan ang laman nun? Isa?
isa, oo. Ibig sabihin itong hilira na to, papunta doon sa inyo, malaman na yan. Pababa. Doon sa taas kasi wala eh.
Dati, yung una natin batak doon, may tig tatlo.
Hmm. Nawala ang isa, no?
Wala na tayo nawala yun.
Hmm. Yung isa nawala ba yun? Bakit yung... Ay, ito, tumba ba oh?
Ba?
Oh, ayan oh. Ano yun? Tumba yun?
Kaya nga.
Tumba, ano yan? Uh, di ba yung, yung pinakahuli, yung green na yun?
Oo, do.
Baliktaran yun, pinakahuli.
Baliktaran yung
Oo. Yung natumba. Hindi ko baka yan yan.
Tatlo pa ito.
Ayun oh, may tumba baga. Hindi ko alam kung madira yan.
Ang limasag, lumipat yun. Akin na.
Wala to. Ilan to bilang mo?
Ay, paktan lang yun eh. Eh, nandiyan dito siya eh. Malapit ang ito dito.
Wala naman. Wala bawasan.
Bando talaga kahapon eh.
Ah, kaya pala. Sana wag mo galawin niya sa iyo. Hindi mo lang nadali. Sana.
Pang ilan na ba ito?
Pang, ano ata to? Unsi? Sampu, unsi?
Pang walo yung ma- may, may laman.
Unsi to. Trese to.
Pag may limasag ito ay.
Wala na yung isa.
Yan yung taba.
Sana budyukan lang.
Aba, aba. Itlog.
Wala ata.
Itlog, itlog.
Ah. Tingnan mo nga, may kasag. Wala dito banda yun.
Eh, dito yung kasag.
Dalawa alam mo pang kasag eh.
Wala.
Wala yan.
Wala talaga isa.
Wala yung isa.
Daming bisugo sa bubog, oh.
Hmm. Nakakuha na natin ba yun, no? Sa likod natin, na kuha na natin yan, no? Tibaw na natin. Ano yun? Wala. Kasama talaga yan sa ano.
Ay.
Hindi ako nababawasan.
Nawala. Nawala.
Hmm.
Nawala ang laman. Kulat na rin.
Walang laman. Nababawasan pang bubo, nawalan pa ng isa.
Ikaw ah.
Sige. Ay.
Kulang naman ang may bubo mo.
Ilan ba yan?
Wala talaga yun. Last but not the least.
Laglag ang isang bubo.
Laglag, wala magawa. Talagang ano na, wala na talaga. Kaya ano ba yun, siguro yung sinabi may ano diyan, kaladkad. Kaya siguro yung iba tinamaan.
Hindi galadgad dahil nga ni oh.
Tinamaan ano.
Yun nga ni may when ay nagaladgad.
Yung ano, pakundas. Tinamaan niya, ano. Yung naalala ko nung tinamaan kami ng anim-anim, tapos yung kay ano, dami din nawala, yung kay na Wilfred noon.
Yun mahirap.
Naglutangan baga yung mga Wilkins yung pag-umaga. Hindi na ni Ruben, dami. Yun pala, ang daming nawalan. Pati si Marlon nawalan nun.
Tapos trisikay pa din dito.
Oo, yun yun, panahon na yun. Na may mga Norway na dayo galing sa Quezon. Anim Norway ba yun? Tapos dyan sa Butawanan nag ano.
Siyam na bubo na wala ko
Oo, putang. Sa amin, ilang nawala, anim. Ang nakita namin, puro Wilkins na lang. Nalutang baga. Tapos nakita namin isang bubo, warak. Pinagtataga pa. Oo. Taga talaga ba yun? Tinataga.
Sila pa yung matapang, sila na yung nakaperwisyo.
Hmm. Dayo. Naka-video ba kayo? Sin.
Pag binidyo ni Marlon, na pinagtataga si Bubo.
Oo. Hmm. Grabe yung formation din na yun.
Kaya siguro umalis.
Dami tinamaan ng ano.
Ah, last ball. Ah, meron, meron.
Ay, thank you Lord.
Ay, ay, nakalabas pa.
Uy, ay, ay, ay. Bilis, bilis.
Ay, nasa labas pa.
Ha? Ay, hindi pa nakapasok.
Napasok pa lang. Oo.
Dagda. Tigat siyang kilo naman siguro ito ba?
Kasag, mayo. May pagkasag, mayo.
Wala na yan. Doon na tayo sa inyo.
Ah, sag may kita yung
Oo, oh, may isang kilo man. Hindi, na, hindi pa din buta.
Sa dalawang kilo ba?
Ay, naka birds tree. Thank you Lord sa birds tree at sa asukal. Hmm. Hmm. Yan.
Ay, sa akin man.
Sana mataba na yung kano, ano, alimasag natin.
Hmm,
Sige.
Grabe ko lang na.
Oh, ayun, good size dyan. May limasag ito. Good size.
Three F lang.
Three up, four up.
Grabe binas pag nasabang ko din po yung
Oo. Uy, oh, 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 kamay ko.
Diyan sa may kanton kanton.
Saan sa may Butuanan?
Sa may kanton.
Hmm, kanton. May ano, alimatungan. Maalimatungan, tapos may kanton. Ano pang sunod dyan?
Kumanding ako yan.
Ah.
Nasa tabi ko. <laughs>
Oo nga. Yung ano, yung ano pa sunod?
Ay marami. Padang, mayroon daik, puro,
Ah, ang dami.
mabuhay.
Makabuhay.
Tres Rios, Badlungan, Abtan.
Saan daw ko lang bahura dito ba?
Dito sa may kanton. Sa may dalawang bato.
Hmm. Kabisado mo palang area dito, ano?
Yung binububuo natin doon na palagi may nadaan. Doon, eh, malaking bato kaya ko yun yun. Kalupong awan.
Yung may alon na ano, malaki.
Pag pamburo kang pang kinakasir ko naman, talagang mahuli daw mapung. <laughs>
Hmm. Mapungaw. Tayo na yun.
Maya lang dyan.
Ah, ang laking dakulang ulam yan. Magkano kilo sa maya-maya?
Ha?
Magkano kilo?
Ay, ay, abot ko rin tayo. Sa twenty.
Ah, dapat nga tatlo. Maya-maya. Hmm, oops.
Dagdag ka ng as. Ah, putik.
Bigat.
Hmm, bigat na. Ay, walang itlog. Eh. Linisin talaga yun. Grabe. Putik. Hatak ba to? Hmm. Saan ba to? Oh. Sige. Oh.
Oh, diretso.
Diyan ka lang.
Diyan, iba to na ba yun?
Sige. Ay, dali. Sobrang laki. Ito eh. Pang ulam. Sobrang laki ang hasag.
Laki talaga yan.
Pwede na yan. Isang subo din yan.
Iba.